Hi guys, good evening. Gabi na and then magbubukas tayo ng laway ng ibon. So guys, laway ng ibon to. Kakain tayo ng laway ng ibon. Kasi, unboxing natin siya. Itong laway ng ibon is, laway ng ibon, pampaganda. Pagagandahin ka niya. Basta, tuloy-tuloy ka lang kumain nito, gaganda ka niya. <laughs> Hindi totoo. Ito is maganda sa katawan. Wait lang. Laway ng ibon to. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ganyan siya. Laway ng ibon. So, ayan. So, ito siya. Ayan. Minsan, laway ng ibon. So, guys, kainin na natin. Oops. Ganito siya. Thank God for the blessings in Jesus' name. Amen. So, yun. Hala, hindi siya magkasya. Ganito itsura ng laway ng ibon. Ganito itsura ng laway ng ibon. Ang harap. Ganyan siya. Laway ng ibon. Ang sarap niya. Bali, ano siya. May free kasi siya. Na dalawa. 1, 2, 3. Tapos yun. Tawag dito, bird's nest. Laway ng ibon. Na meron siyang mga ingredients. Yan, vegan siya, guys. So, yung mga kumakain ng vegetarian, kung vegan ka, ito yung mga ganito yung kakainin mo. One of my favorite. Ang sarap dessert. Happy. Super, super happy. Ito, food allowance ko. <laughs> Hinili ko <laughs> dessert. Happy. Super, super happy. Wala na. So, no more na. So, yan. Every month, bibili ako ng ganito para gumanda tayo, guys. Kasi, tumatanda na tayo. Yun lang. Alagaan natin yung sarili natin. Lalo na nagpapakahirap tayo sa ibang bansa. Ayan. Kaya sulitin natin yung pinagpapaguran natin. Kasi, syempre, kapag tumanda na tayo, oh, di ba, hindi natin masasabi. At least, yung pinagpapaguran natin is nagagamit din natin, di ba?
Tsaka huwag kalimutan mag-share ng konti-konti. Ayan. Hindi ko siya naiintindihan, guys. Kasi Chinese yung nakasulat. Ayan. Vegan. Signature bird ever bird nest <laughs> with American ginseng, reduced for rock sugar. Rock sugar. 6 bottles siya, 75 ml. Tapos, meron din dalawa na 75 ml. Ito, 75 ml to, guys. Ang sarap niya, guys. Gusto ko pang kumain, kaso asang mahal. <laughs> I mean, tawag dito, ano lang. Ang mahal ng laway ng ibon. Ibon. Laway ng ibon, sobrang, sobrang mahal. Promise. So anyway, guys, dito na end ang vlog ko. Ayan, pinakita ko lang sa inyo. Bili na kayo. Wala na na sale. Nakita ko kasi nag-sale siya, kaya ako bumili. Pero sa totoo lang, hindi ako bibili kapag hindi siya sale. Kasi sobrang mahal nito, guys. Ito na yung pinakamura. Nasa 2,000. Ganun. Ito na yung pinakamura. Ang pinakamahal kasi is nasa 5,000 ata, ganun. Or 7,000, ganun yung pinakamahal. Alam nyo ba na napakahirap sa Indonesian at Malaysian, nahihirapan silang kumuha ng ganito. Yung laway ng ibon. Laway kasi ito ng saliva ng ibon. Kaya yun, pampaganda daw to. Titingnan ko kung gaganda ako. Pero, syempre, kasi kailangan ko alagaan yung sarili ko para makapag-asawa na ako. Charot. <laughs> So anyway, guys, dito na end yung vlog. Bye and God bless. Ang laki na ng braso ko kakabuhat ng mga ano. Alam niyo ba, para akong lalaki dito kasi nagbubuhat ako ng mabibigat dito. Kaya sinusulit ko na lang yung food allowance ko kasi syempre, ang bibigat ng mga dinadala ko ng mga pag may delivery, ang bibigat. Kaya sabi ko sa sarili ko, kunin ko yung ano, yung food allowance ko para ma-enjoy ko naman maski paano. At least kahit napapagod ako nakakabuhat, nakakain ko yung mga gusto ko. O, diba? Bongga siya. <laughs> So anyway guys, bye. God bless. Good night. Bye-bye you. Ito siya. Ang ganda ko naman dito sa filter na to kasi yung labi ko parang Bye and God bless.